Hanggang ngayon, wala pa rin malinaw na nasisilungan ang mga biktima ng bagyo sa Tacloban City. Sa gitna ng dilim, lalo silang kinakabahan sa kanilang seguridad. At live mula sa Tacloban, latest, saksi si Raffy Tima. Raffy?
Vicky, yan nga ang pinoproblema ngayon ng mga tiga rito sa Tacloban, kaya naman marami sa kanila, kabilang na itong daan-daang narito ngayon sa loob nitong BRP Dagupan, ay pinili na muna nga umalis dito sa syudad ng Tacloban, lalo pat hindi nakasasapat yung mga evacuation centers na marami rito ay sinira rin ng bagyong Yolanda. Kaya naman yung ilan sa ating mga dinalaw ngayong gabi ay nakatira lamang sa mga pira-pirasong mga dati nilang tahanan.
Ang bonfire na ito ang tanging nagsisilbing ilaw para sa mag-asawang ito sa gilid ng kalsada. Di tulad ng ilang taga-Tacloban, pinili nilang manatili rito kahit sira-sira ang dating barangay outpost na kanilang ginawang pansamantalang tirahan.
Bakit tayo aalis? Hindi naman tayo alam kung anong mapupuntahan natin. Kasi Panginoon ang nakakalam kung bakit tayo ganito. Ano nangyari?
Tangi ang natirang bahaging ito ng imahe ng Santo Niño ang naiwan sa kanilang mga ari-arian. Ilang metro na ang layo ng apat na cadaver bags mula sa kanilang kinaroroonan, pero hindi na raw nila ito pinapansin kahit hindi kaaya-aya ang amoy sa paligid.
Talagang mabaho.
Naglagay na kayo ng apoy para makatulong.
Opo.
Ang mag-asawa namang ito, isang trapal lang din ang nagsisilbing silungan ngayong malamig ang gabi. Pinili na raw nila dito kaysa sa evacuation center na siksikan. Ang problema ang kanilang seguridad. Kagabi nga lang daw, isang lalaki ang pumasok sa kanilang kubo.
Kumuha ko ng itak namin na walang handle ba, tinakot ko ba? Tumakbo naman doon. Pala, kita ko, kasi nailawan ng jeep. Sabi ko, si Raulo. Sabi ko, si Raulo na yata ito ah. Sabi ko, kilala ko yun ah.
Pero dati hindi ko si Raulo.
Si Raulo yun eh.
Kaya naman ang mga kapitbahay ni Mang Zaldi nangangamba na rin. Mabuti daw sana kung walang masamang balak ang papasok sa kanilang mga tirahan. Mas nakababahala umano ang mga taong nais silang pagnakawan.
Dapat meron mga military magpapatrol dito para safety kami.
Vicky, bukas pa ng alas 12 ng tanghali aalis itong BRP Dagupan mula rito sa Tacloban patungo sa Cebu. Lulan itong humigit kumulang 1,000 mga evacuees. Pero ngayon pa lang ay pinili nilang dito na mag-overnight dito sa barko dahil talagang hirap na hirap na raw sila sa kanilang kalagayan. Live mula rito sa Tacloban, ako si Raffy Tima, ang inyong saksi.